Maligayang pagdating sa cooking challenge. Una, gusto ko ng M&M's cake. Handa na ba kayo? Oh, heto na. Tingnan natin.
Ito ay talagang perpekto. Tingnan mo, hinati ko sila ayon sa kulay. Asul, berde, dilaw, kahel, at pula. Ngayon para sa tuktok na layer, gagamit ako ng hugis puso. Oh, ito ay masarap!
Ibubuhos ko ang buong garapon. Para sa apo ko, kahit ano, maglalagay ng makikinang na draggies sa ibabaw or kung ano man iyon. Itinaas ito. Oh, ang ganda niyan.
Oh, sandali lang. Perpekto. At ginawa ito ng may pagmamahal.
Kahanga-hanga!
Wow, ang ganda niyan. Pero ako naman, meron akong bubble gum.
Sisa. Mos! Eh, tingnan mo ang mga guhit na yon. Maganda ito sa cake. Wow! Ngayon, ano ang susunod natin? Siyempre, tsokolate.
Oo, oo, hintayin mo. Nakakabaliw. Oh, Lola, maraming salamat. Ang sarap. Nakagawa ako ng paru-paro.
Ilalagay ko ito sa ibabaw. At ano ang meron tayo dito? Oh, may mga dagdag na treats pa. Perfecto.
Panoorin at matuto, narito ang aking perpektong cake. Naglalagay ng masarap na M&M's sa ibabaw. Oo, gumagawa ng obra maestra.
Ha? Paano mo ito nagustuhan? Alam ko, isang obra maestra.
Handa na kami!
Wow, ang gaganda ng mga cake! Oh, ang sarap nito! Masarap na M&M's! Kumusta naman ang cake mismo? Kamangha-mangha ito!
Masarap! Lipat na tayo sa susunod na cake. Tingnan mo itong magandang puso. Magsisimula ako dito. Kamangha-mangha. Kumusta naman ang cake? Oh, ang sarap nito! Astig. At ngayon ang paru-paro. Oh wow, lahat ay nakakain. Ang paru-paro mismo ay napakasarap. Ngayon, oras na para sa cake. Mukhang napakasarap at masarap ito. Ang nanalo ay... Oo, magaling ang ginawa ko. Ngayon gusto ko ng cake na estilo Barbie.
Sige, Apo, gawin natin ito. Marshmallows. Mukhang interesante ang lambot nila.
Tingnan mo yan!
Okay. Dinidikit ang ilang marshmallow?
Oh, anong problema? Nutella! Gustong-gusto ito ng lahat. At ngayon, marshmallows. Gagana kaya ito? Perfecto! Ito, tingnan mo. Yon. Ah, tapos na ba? Well, may iba pa ako.
Kunin mo na lang sa akin. Perfecto. Sige, lilipat na ako sa akin. Narito ang mga marshmallows. Ngayon ang mga puso at handa na ang matamis na kasuotan. Tingnan mo, kailangan ko ng guwantes, kumuha ng marshmallows, nagdadagdag ng berdeng kulay, hinahalo ang lahat. At handa na ang aking berdeng masa. Pinapapayat ito gamit ang rolling pin. Gumagawa ako ng bagong damit para sa manika. Ayan na, ang mga detalye.
Or ngayon, gagawin natin itong perpektong perpekto. Ano sa tingin mo? Sa tingin ko, kamangha-mangha ito. Ilang bulaklak? Oh, isa pang obra maestra. Handa ka na bang tikman ang mga cake natin?
Wow, maganda! Uumpisahan ko ito mula kay Chef. Ang lasa ng marshmallows, napakasarap. Gusto ko ito. Susunod, ito naman.
Oh, hindi kapani-paniwala. Masarap. At sa wakas, isang cake mula kay Tyler.
Wow, gusto ko ito?
Apakaganda. Pero sino ang panalo? Mahirap yan.
Alam ko. Lola.
Oh, salamat, Apo!
At sa wakas, isang cake na may chocolate stick. Gagawin mo ba ito para sa akin? Siyempre. Oh, ang mga chocolate stick na ito ay kamangha-mangha. Tayo'y sumilip, Lola.
Oh, nadisarmahan ka.
Ayun ay isang biro. Sige, sisimulan ko ng idekorasyon ang cake. Mga pink na stick sa paligid nito. Ngayon ay oras na para sa mga matamis na sprinkles. Kailangan kong manalo sa round na ito. Mas marami, mas maganda.
Oh, oo, perpekto. At isang laso, parang regalo. Lola, ano?
Oh, hindi. Oh, sandali lang. Handa na. Sisisimulan ko ng dekorasyonan ng buong cake. Mas mabuti na ito. Kailangan ko lang na mas maikli ang mga stick na yon. Ha, hindi masama, hindi masama. May ilang mumo sa gitna at mga tsokolating itlog. Ang cake na ito ay mukhang tunay na pugad ng mga ibon. Maganda, wag hawakan. Ikaw na ang susunod, mahal.
Gagamit ako ng pastry bag para dekorasyon sa ibabaw ng cake. Gamit ko ang tsokolating cream, idinadagdag ito sa mga gilid.
Hindi masama, hindi masama. At mukha ng hedgehogs. Gamit ang mga chocolate stick, siya ay kulubot. Handa na ang chocolate hedgehog. Ano sa tingin mo?
Wow! Hindi kapani-paniwala! Uumpisahan ko sa hedgehog. Masarap. Ang sarap nito, kapatid. Susunod ay itong cake na hugis pugad. Oh, ito ay tunay na kasiyahan. Ang sarap. At sa wakas, isang cake na regalo. Wow! Ang daming sprinkles at mga pink na chocolate sticks. Masarap din ang cake. Alam ko, ito ang panalo.
Alam ko na! Oh!
Mga kaibigan, siguraduhin i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Paalam!